Hinamon ni House Speaker Martin Romualdez ang mga Duterte na maglabas ng ebidensya para patunayan ang kanilang mga alegasyon laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Romualdez, bago maghamon na bumaba na sa pwesto si Pangulong Marcos, nanawagan si Romualdez sa mga Duterte maglabas ng ebidensya o kung hindi, maituturing lamang anya itong budol-budol stories. Reaksyon to ni Romualdez matapos hamunin ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Pangulong Marcos na mag-resign na sa pwesto. Sa alegasyon pa ni dating Pangulong Duterte, nasa narco list umano ng PDEA si Pangulong Marcos na mariing itinanggi na ng ahensya. Mensahe ng House Speaker sa mga Duterte, igalang ang presidente at tigilan na ang mga budol-budol stories sa Davao na malinaw anya na gawa-gawa lang. Depensa pa ng pinsan ng Pangulo, maagang panawagan na pabagsakin ng Marcos Jr. Administration dahil unfair anya sa taong bayan ngayon at nakababangon na tayo sa epekto ng pandemya. Pakinggan natin si House Speaker Martin Romualdez.
Unless we have proof na yung mga alegasyon ninyo na kung bakit nananawag ka dyan sa ating mahal na Presidente, President Ferdinand R. Marcos, na bumaba sa pwesto, sana mag-isip-isip muna kayo, mag-isip muna kayo at ilabas mo yung mga pruweba kasi alam natin hindi totoo yung mga sinasabi ninyo. Walang katotohanan yan. Di ba? Si Mr. Former President, sabi na sa drug list, na-check natin, never, never si President Ferdinand R. Marcos ay nailagay sa drug list. Kaya hindi ko alam kung nag-i-story, story ka na naman. Tigilan mo na yung budol-budol galing sa Davao. Please lang. Dapat magkaisa ang buong Pilipinas.
Samantala, paalala ni Romualdez kay Duterte mag-ingat sa mga paratang dahil maraming reklamo sa nagdaang administrasyon, hindi lamang umano sa katiwalian, kundi sa di umano ay paglabag sa mga karapatang pantao. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
MBC Network News.